Okay guys, palakpakan para sa ating
Sa bisa. Kabida.
ten forty-one.
Yun, what's up mga kabida? Isang uh, magandang umaga po sa ating lahat. Yes, sa video ito, bali uh, magtulong-tulong tayo dito sa uh, catering ni Ate Lodi. Ngayon ay magluluto sila ngayon mga kabida. Bali, tulong-tulong tayo yung kahit ano lang yung matulong natin ngayon. At uh, yun nga, ang catering ngayon is eighteenth birthday mga kabida. Uh, dibu. So bali, ito yung mga kabida yung kanyang order. Yan, January thirteen, twenty twenty-four, Cordon Bleu, lengua, seafood, seafoods, gar seafoods garlic, yan, japchae, ayan, rice, lemon tea, tsaka mablanca. Bali ito, bukas to mga kabida. Yan, ito naman yung para bukas niya. Bali, magkasunod mga kabida yung kanyang uh, catering. Yan, bali magtulong-tulong muna tayo kanina. Uh, bali, ginawa ko is uh, tinanggal lang ko yung balbas ng hipon. Hindi na natin na-videoan kanina. Yan, mga hipon. Yan, ang lalaki ng hipon mga kabida. Bali, gagawa siya ng seafoods. Yan. Tapos kanina, tapos kanina, nag-slice din tayo ng bawang. Mga gagamitin ni Dalola. Yan. Tapos sibuyas. Yan. Tapos si Mama Kabida kanina, bali, nagsaing na siya. Yan. Ito yung kanin. Yan. Bali, inalagay nila dito para magtagal yung, ah, tawag nito, yung init ng kanin. Naka-plastic siya. Yan, naka-styrofoam para, bali, hinihintay ko lang mga, mga kabida si Ate Lodi kung anong oras ko i-deliver itong mga gamit namin. Yan, yung mga baso, yung mga, tawag nito, mga pinggan. Yan, naka-ready na siya dito. So, bali, di-deliver muna natin itong mga kabida. Itong limang lamesa. Three.
Five piece na lamesa. <coughs> Mga ano na rin guys. Eh. So bali, hatid natin itong mga kabida tong lamesa. Tapos itong mga tela gagamitin nila dito sa debut. Pakita natin mamaya yung mga kanilang ginawa. Lamesa.
Ganda. Hey, ako na lang.
Sige po.
Ha? <laughs> Ay, tinulungan pa tayo ng bata. Tayo muna natin dyan. Ayan. Oh, thank you.
Ha? Ano? Wala. Ang dami na tao. May dibo ba dyan? May dibo? Dibo?
Dibo, dibo.
Si tita ko. Ito pa ba?
Oh, tela. Masikip nga lang. Dito na lang siguro yun, tela. Ayan. Ah. Medyo mabigat. Nabali itong mga mahaba. Ayan, kay Nanay Kabida itong dalawa. Tapos yung dalawa na to kay Ate Ludi. Lods Catering. Ayan. Kaya natin yung ibang tela. Yan, sarado na yung daan mga kabida. Pinasara na. Ay.
Vlogger. Vlogger.
Denirang telo. Denirang, denirang king lamesa.
Na, na dyan, vlog Ayun na, vlog niya. Ayun na, ayun na.
Palo na siguro rin din.
Na.
Ah, shout out. <laughs> Ayan mga kabida yung kanilang lager. Shout out kayo. Ayan.
Shout out sa'yo, shout out.
Shout out. <laughs> Ayan, Jody at eighteen. Yun. Sila yung mga nagdi-design mga kabida. Shout out.
Shout out po kay Jomar Canasa.
Ayun. <laughs>
Shout out po sa mga taong gustong magpaayos dyan.
Ayun, no? Shout out.
Pag-search na lang po, Paul Canasa.
Paul Canasa. Cellphone number wala.
zero nine six five, seven three four, three three seven three.
Iyon.
Kunin ko lang yung gunting doon.
Sa mga gusto magpa set up ng ganyan mga kabida.
Paayos po dyan.
Paayos, birthday, kasal, yan.
Muraita lang po.
Birthday kasal, binyag.
Ganyan, yan o. Pala yung magbe-birthday. eighteen, siya pala yung magbe-birthday mga kabida. Kanyang ganda, ganda na setup nila oh. Mm. Tumutulong din siya.
Tagalog kaya ka?
<laughs>
Makanya may kayang nayos.
Yan, nag-away na po sila.
Dapat naga dapat nagre-relax ka kasi para mamaya.
Patay anak ko po.
Tagalog ko nilipasa ako pa.
<laughs> Siya yung magbe-birthday mga kabida. Tumutulong siya sa may ginagawa sila. eighteen candle, no?
Yes.
Uh, yung eighteen candle.
Excited ya.
Ayan, happy birthday. Ngayon yung birthday mo talaga.
Eh, hindi na siya natulog.
Bukas.
Ay, bukas.
Ah, bukas ngayon ginawa. Ayan, happy birthday.
Yes, ang tubig kasi bukas.
Ayaw nga pala, no? Piyestang tubig bukas.
In-adjust.
Oh, masipag ka.
In-adjust.
In-adjust na, okay.
Excited po kasi.
<laughs>
Saka di pwede, pesta tubig bukas.
Bakit pag piyesta ba tubig?
Basahan, mababasa siya.
Ah, oo nga, no, mababasa dito, no? Hindi nga pe.
Pwede, hindi pwede daw sa hayan.
Babasa ko talaga.
<laughs>
Napaliguan pa siya.
Yan yung kanila setup mga kabida.
Saka gawin ka, maliligo ka.
<laughs> Hmm. Oh, ang ganda, di ba? Jody at eighteen.
Judy and her loving father, Daddy Narciso. Palakpakan tayo, everyone! Let us all welcome Angelo Angeles.
Ayan mga kabida, bali nag-uumpisa na yung event. Yan. Nag uh, eighteen roses na. Tapos nagre-ready na rin ng kanin, pagkain mga kabida. Katapos ng kanilang event na eighteen roses, bali magsisikain na yung mga tao. Ah, medyo madilim lang po, hindi ko dala yung aking flashlight mga kabida.
Mamaya pa yung eighteen dogs. Doon po sa dog. Angelo?
Dito na rin si Miss Kabida. Medyo madilim lang. Naghahanda na ng kanin si ate. Ganda na setup ng may ilaw, magandang tignan. Siyempre, masarap din yung pagkain dyan.
This time let us all welcome Mark Adrian Castro.
Medyo madilim ang camera natin. Hindi ko dala yung flashlight. Yan, bali mag-umpisa na kumain mga kabida.
Next table.
Uy, nito.
Tambay po tayo.
I-serve niya rin yan.
Pa-picture po muna tayo, ha?
I-serve niya eh. Ayan, bali mag-umpisa na kumain mga kabida. Ayan, nahaba na yung pila. Ang bilis ng pila, ang haba.
Papunta tayo sa Bisa ka? Makutsara mo keto. Ano po ito kalak? Lamesa. Ay! Lamesa na nga ito, Mark. Ay! Bisa doon. Bisa doon. <laughs> Bisa no. Bisa may kaya, mangkok. Mangkok.
So ngayon, binababa na ni Kabida yung mga lamesa at upuan. Eh.
Yan, kinuha na namin mga kabida kasi uh, tabi ng karsada baka mawala. Yan. Mahal pa naman itong mga to. Yung mga lamesa. Ay, nanay kabida to.
Hinakot na namin kahit gabi. Kasi anong time na? Time ten thirty-nine.
Buhatin natin to.
Pagod na si Kabida sa kakabuhat. <laughs> Ito pa. sixty pa lang ito mga kabida. May kulang pa.
Bali may kukunin pa tayo bukas mga kabida. Grind lang ng grind. <laughs>
Hindi na magkasya. Tsaka ginagamit pa nila. May nagiinom na mga bisita nila.
Kunin lang natin itong tigta tatlo kasi sumasabit doon sa poste.
Nasira na rin yung ano.
Hmm.
Bakbak na din yung mga sticker nila. Pwede na yung pasok.
Ang oras namin si Kabida.
ten forty-one.
Wala lang mag-ayos. Dapat bukas na lang sana namin kukunin ito mga kabida. Kaso nasa tabi ng kalsada. Delikado doon. Bagay, kung may mawala naman mga kabida, eh babayaran nila. Kaso, yun nga, para sure na, dalhin na natin.
Yan. Ayan siya. forty, forty, sixty.
sixty.
sixty pieces. May forty pa akong naiwan.
forty pa yun na yung ano natin. Ay, nantok na si Miss Kabida.
Antok na ako.
Bukas na lang natin ayusin. Tiyaga-tiyaga lang mga kabida. Bukas na lang natin ito ayusin. Ilagay natin tig twenty. So yan mga kabida, bali nababa na namin yung mga kinuha nating lamesa tsaka uh, upuan mga kabida. Yan nga, uh, bali tiyaga lang talaga. At uh, kung kukuha ka pa ng ibang tao para tumulong, uh, wala kang wala kang nakikitain kapag uh, pinambayad mo pa yan. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Tiyaga-tiyaga kami ni Miss Kabida, yan nagtutulungan. Siya, yan na uh, tumutulong doon na nagseserve sa catering ni Ate Lodi. Tayo din, kasama din. Uh, tapos uh, yun nga, pag uh, tumutulong-tulong ka doon kay Ate Lodi, uh, yan, nabibigyan ka din. Siyempre, binibigyan din tayo yung ating serbisyo ba.
Yan, salamat din kay Ate Lodi. At uh, yan, madalas uh, nakakasama tayo. Yan, kumikita tayo sa kanya. Pinapasag, pinapasawaran tayo. Yan, bali yung tinutulong natin sa kanya, yan, binabayaran tayo mga kabida. Yan, bali tulong-tulong lang kami. At least yan na uh, uh, meron tayong kinikita. Yan, hindi tayo umaasa sa wala. Yan, uh, bali tsatsaga tayo sa ating negosyo. Yan, kami ni Miss Kabida, tulungan talaga. Yan, kaya sa inyo naman po, maraming salamat po sa walang sawang suporta niyo mga kabida. Yan, dahil sa lahat po ng mga sumusubaybay sa amin, sa aming mga vlog, sa mga solid kabida natin dyan, sa mga silent viewers natin, maraming salamat po sa walang sawang suporta, sa mga nagko-comment, nagla-like ng ating video, sa mga hindi po nag-skip ng ads. Yan, maraming salamat po mga kabida. Malaking tulong po yung hindi nyo po pag-skip ng ads at uh, pag-like na rin po yung ating video. At uh, para ma-recommend ni YouTube. Yan. Bali dito ko na po tatapusin yung ating video. Kasi bukas meron na naman tayong catering mga kabida. Yung January fourteen. Bukas may catering yung sa sa bayaw ko naman yung kanyang mga magulang. Magbe-birthday sila. O yan mga kabida, ha, tatapusin ko na po dito yung video. Maraming salamat po ulit sa lahat ng solid kabida po natin, sa lahat na sumusubaybay sa ating mga video. Maraming salamat po at uh, ingat po. Yun, and God bless. Bye-bye.